Isipin mo na nakatayo ka sa harap ng iyong mesa. Nakalagay ang daliri mo sa keyboard. Hindi mo alam na hawak mo pala ang kapangyarihang makakapagpakawala ng quarter billion dollars sa loob lamang ng ilang segundo. Hindi ito dahil sa komplikadong hacking o malalaking pandaraya, kundi dahil sa isang simpleng pagkakamali sa pag-type ng isang numero. Hindi ito kathang-isip. Ito ang totoong nangyari sa mga matataas na gusali ng financial district sa Tokyo. Noong December 8, 2005, parang normal na araw lang sa Mizuho Securities, isa sa pinakamalaking investment bank sa Japan. Ang trading floor ay puno ng mga tunog ng keyboard at mga bulong-bulungan ng mga tao. Ang mga monitors sa market ay nagpapakita ng mga numbers at charts na patuloy na nagbabago. Pero sa likod na normal ng araw na ito, may paparating na malaking problema. Ang nakakatakot sa kwentong ito ay hindi lang ang laki ng financial disaster na mangyayari, kundi ang timing nito. Isang buwan lang bago ito nangyari, nakaranas ang Tokyo Stock Exchange ng pinakamalaking system crash sa kasaysayan nito. Ang digital infrastructure na namamahala sa bilyong-bilyong trades araw-araw ay nagpakita na ng unang sira nito. Pero walang nakapansin, walang nakakita ng mga warning signs na magiging pinakamahal na typo sa financial history. Nagsimula ang lahat sa IPO ng JCOM Corporation. Ang trade na dapat routine lang, pagbebenta ng one share sa halagang 610,000 yen, ay naging digital tsunami nang ma-reverse ang mga numbers, 610,000 shares sa halagang 1 yen bawat isa. Pero dito nagsimula ang unang madilim na pangyayari. Hindi ito simpleng pagkakamali na madaling maayos. Ang dami ng shares sa order ay 41 times na mas malaki sa tunay na bilang ng shares ng kumpanya. Pero ang system sa kanyang algorithmic na karunungan ay hindi man lang na-flag sa imposibleng transaksyon ito. Think about it for a second. Ang computer system na dinesenyo ng mga pinakamatatalino sa financial technology na nakaprogram para hawakan ng bilyong-bilyong trades araw-araw ay hindi nakilala na imposible ang hinihiling sa kanya. Para itong nag-withdraw ka sa ATM ng mas malaking halaga kaysa sa lahat ng pera na na-print tapos pumayag naman yung ATM. Sa susunod na 90 seconds, lumabas ang tunay na horror na nangyari. Habang nanonood ang mga traders sa kanilang mga screens ng hindi makapaniwala sa mga nakikita nila, ang mga tao sa Mizuho naman ay desperadong sinusubukang i-cancel ang trade. Hindi lang isang beses, kundi apat na beses. Bawat attempt ay tinatanggihan ng system. Ang system ng Tokyo Stock Exchange na nakaprogram sa hindi flexible logic ay patuloy na nagpa-process ng buy orders habang hindi tinatanggap ang mga request para i-cancel.
Ang mga sandaling yon ay nagpapakita ng tunay na kahinaan ng ating digital financial infrastructure sa pinakamasaklap na paraan. Ang reaksyon ng market ay mabilis at brutal. Nang kumalat ang balita tungkol sa imposibleng trade sa mga trading floor, ang Nikkei 225 stock average ay bumagsak ng 1.95% sa loob lamang ng ilang minuto. Hindi lang ito nakaapekto sa isang stock o isang bangko. Kumalat ito sa buong Japanese financial sector. Ang mga trading algorithm na dinisenyo para mag-react sa mga market anomaly ay nagsimulang mag-trigger ng automatic sell orders sa lahat ng lugar na lumikha naman ng domino effect na muntik nang magpaguho sa buong market. Ang nakakatakot sa insidenteng ito ay ang perfect storm ng mga pagkakamali na nagkataong sabay-sabay na nangyari. Hindi lang isang error ang hindi nahuli ng trading system, nabigo ito sa maraming critical checkpoints. Hindi ito kwestiyon ang order para sa mas maraming shares kaysa sa tunay na nag exist. Hindi nito na-flag ang malalaking pagkakaiba sa presyo. Hindi ito nag-respond sa paulit-ulit na attempt para i-cancel. Dapat ay independent safeguard ang bawat isa sa mga ito, pero sabay-sabay silang nabigo. Nagdulot ng mga nakakabahalang tanong tungkol sa tunay na katatagan ng ating financial systems. Habang nagaganap ang kaguluhan, may hindi inaasahang player ang lumitaw, ang Morgan Stanley, isa sa pinakamalaking investment bank sa mundo, na agresibong bumili naman ng JCOM shares hanggang sa nakakuha sila ng 31.2% stake sa kumpanya. Ang timing at precision ng kanilang response ay nagdulot ng pagdududa sa mga market observers. Paano nila maiisip na iposisyon ang kanilang sarili para makinabang sa disaster na ito? Ang sagot ay nasa mga sophisticated training algorithms na ngayon ay nangingibabaw sa ating mga market. Mga program na dinisenyo para matukoy at makinabang sa ganitong klaseng anomaly. Ang financial bloodbath ay nagpatuloy sa buong trading day. Ang shares ng JCOM na dapat ay nasa IPO price ay wild na nag-swing habang ang iba't ibang institutional players ay sinusubukang bawasan ang kanilang exposure o makinabang sa kaguluhan na ito. Pagkatapos ng lahat, ang final share settlement price ay umabot ng 912,000 yen bawat share, malayo sa intended na 610,000 yen at sa maling 1 yen. Ang difference ay direktang babawas sa kita ng Mizuho. Ang pinaka nakakabahalang aspeto ng financial disaster na ito ay hindi lang ang kaguluhang nangyari, kundi ang paglabas ng mas malalim at systematic na problema. Isang buwan lang kasi bago ang JCOM incident, naranasan ng Tokyo Stock Exchange ang pinakamalaking system crash sa kasaysayan nito na nag-force naman sa kanila na isuspinde ang trading ng kalahating araw dahil sa maling pag-apply ng software patch. Ang Fujitsu, ang system vendor, ay umako ng responsibilidad sa pagkakamaling yon. Pero walang nakakita ng koneksyon hanggang sa huli na.
Ang investigasyon pagkatapos ng JCOM incident ay nagbubunyag ng mas nakakabahalang detalye. Ang pag-amin ng TSE na may irregularity sa system ay hindi lang simpleng computer glitch. Ito ay nagpapakita ng mga fundamental problems sa mismong infrastructure na ginagamit naman ng global finance. Ang electronic trading system ay nabigo sa maraming critical checkpoints na dapat ay nag-prevent sa ganitong uri ng sakuna. Nang tinanong, inamin ng TSE na may mga depekto ang kanilang sistema na nagpapahirap sa pag-process ng mga cancellation order habang may mga buy order na ginagawa. Ang technical limitation na ito ang naging dahilan kung bakit ang simpleng clerical error ay naging financial nightmare. Isipin mo mga implications nito. Sa modern financial world natin kung saan trilyong dolyares ang umaagos sa digital channels araw-araw. Ang kawalan ng kakayahan ng system na mag-handle ng basic error correction ay pwedeng mag-trigger ng market-wide collapse. Ang JCOM incident ay hindi lang tungkol sa pagkalugi ng isang bangko. Ito ay warning shot sa global financial markets. Ang mga pangyayaring sumunod ay nagbunyag ng mga kahinaan ng financial technology systems. Ang investigasyon ng Japanese Financial Services Agency ay natuklasan na kulang ang TSE trading platform sa basic safeguards na common naman sa ibang major exchange. Mas nakakabahala pa nga ang legal battle sa pagitan ng Mizuho at TSE na nagpapakita na pwedeng may similar vulnerabilities sa ibang markets sa buong mundo. Na nag-file ang Mizuho ng lawsuit para sa compensation ng 14.7 billion yen na nawala, napilitan ng exchange na aminin sa korte ang mga system defects na ito. Ang pressure ay naging sobrang intense kaya napilitan mag-resign ang TSE president na si Takuya Tsurushima. Pero ang resignation niya ay nagdulot pa ng mas maraming katanungan kaysa sa sagot. Ilan pa kaya sa ibang exchange ang gumagamit ng ganitong klaseng vulnerable system? Ano pa kayang nakatagong technical limitations ang nagtatago sa global financial infrastructure? Ang katotohanan na kailangan pa ng isang catastrophic loss para malaman ang mga vulnerabilities na ito ay nagpapakita na baka malaman lang natin ang mga ibang system flaws kapag malaking pinsala na. Hanggang ngayon, ang epekto ng JCOM incident ay patuloy na bumabagabag sa global financial markets. Kahit gumagaling na mga sugat sa mga pananalapi, ipinapakita nito ang isang nakakatakot na katotohanan tungkol sa ating modern financial infrastructure. Gumawa tayo ng sistema na sobrang komplikado at interconnected na hindi natin lubos na maintindihan ang mga failure points hanggang sa bigla na lang itong mag-crash. Sa mga susunod na taon, pagkatapos ng insidente, ang mga financial institutions sa buong mundo ay tahimik na nagsasagawa ng internal audits sa kanilang mga trading systems. Ang kanilang natuklasan ay nakakabahala.
Marami sa kanila ay gumagamit ng platforms na may parehong architectural vulnerabilities. Ang kakayahang mag-process ng imposibleng trades, ang kawalan ng real-time verification systems, at ang hindi kakayahang mag-cancel agad ng maling transaction ay hindi lang pala problema ng TSE. Ito ay systematic issues na nakatanim sa mismong foundation ng electronic trading. Mabilis ang regulatory response pero mukhang hindi sapat. Kaya't ang Japan's Financial Services Agency ay nag-require ng bagong safety measures, kasama ng multiple verification layers para sa malalaking trades. Pero itong nakakabahala dito, ang mga regulations na ito ay tumutugon lamang sa specific type ng error na nangyari sa Mizuho. Hindi ito tinutugunan ang mas malawak na issue ng system vulnerability sa mundo ng automated trading na patuloy na lumalaki. Imagine this. Ang financial markets ngayon ay nagpa-process ng milyong trades bawat segundo, kung saan ang mga algorithm ay gumagawa ng mga desisyon base sa complex mathematical models. Ang bilis ng modern trading ay lampas na sa kakayahan ng tao na mag-intervene kapag may nangyaring mali. Gumawa tayo ng sistema kung saan ang mga error ay pwedeng kumalat sa global markets ng mas mabilis kaysa sa kakayahan ng tao na mag-react dito. Pero umaasa pa rin tayo sa parehong architecture na na-epic fail noong 2005. Ang pinakamasaklap sa kwentong ito ay hindi ang nangyari, kundi ang pwedeng mangyari sa susunod. Habang nagiging mas komplikado at interconnected ang trading systems, mas lumalaki ang posibilidad na ang isang error ay magdudulot ng global financial cascade. Ang JCOM incident ay hindi lang isang mahal na pagkakamali. Ito ay babala tungkol sa kahinaan ng ating digital infrastructure. Isang babala na sa tingin ng iba, hindi pa rin natin lubos na pinapansin.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.